Ikaw ba ay palagi na lang niyang sinasaktan at palagi ka na lang nalulungkot dahil ikaw ay wala nang halaga sa partner mo? Kahit magkasama man kayo sa iisang bahay at kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero sobrang nag-iba na talaga ang partner mo sa'yo. Yung sa lahat ng oras ay binaliwala ka niya. Kaya ngayon, sobrang nasasaktan ang damdamin mo at dahil sa ikaw ay wala nang halaga sa kanya. At halos magmamakaawa ka na na mahalin ka niya. Pero wala talaga dahil sa napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na siya na naman ang luluhod, iiyak at magmamakaawa sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At paniguradong ito ay makakatulong sa'yo na magkaayos at maging okay ang relasyon ninyong dalawa ng mahal mo. Basta magtiwala ka lang at palaging manalangin at magdasal sa ating Maykapal. At gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos kumuha ka ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos ilagay sa harapan mo ang papel, pagkatapos mong isulat ito at sindihan mo ang kandila, at pagkatapos patakan mo ng kahit ilang patak ang pangalan at apelyido niya na nakasulat sa papel. At dapat mapatakan po lahat ang pangalan at apelyido niya na nakasulat sa papel ng 7 beses. Kahit ilang patak ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ilagay itong ritual sa plastic, tsaka itago at pwede dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong siya na naman ang iiyak, luluhod at magmamakaawa sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko, kahit ilan ba ang gusto mong gawin na ritual sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay pwedeng pwede po, wala pong problema. At itago itong ritual pang matagalan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.